Yan. Imbag na rabii ulit sa inyo. Ay, imbag na bigat na pala. Imbag na bigat na pala. Imbag na bigat kasi alas dose na ng ating gabi. Imbag na bigat, uh, bigat sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Uh, here and abroad. Yung mga nasa abroad dyan, bunsoy yan yan. Mom and dad mo, kay lola mo. Kay Manang Zenny. Yan. Si Mami Japinay, dyan po sa Japan. Mami Japinay, Mami Jo, Mami Eli Cato. Yan, Kabsat Maldita, Kabsat Marivic. Yan, Kabsat Ib pala. Kabsat Ib, imbag na bigat din sa inyo dyan sa States. Um, imbag na bigat din. Teka, ano oras? Tama, imbag na bigat. Yan. Yung mga taga-Taiwan po dyan, Kabsat Geraldine, imbag na rabi, imbag na bigat din sa inyo dyan. Yan. Yung mga taga Hong Kong, Mami Sangkes Five Vlog, Kabsat Toy Kiki, imbag na bigat. Ito, live, live, uh, nag-upload videos muna si Kabsat Macoy. May nangyari na naman kasi dun sa dating channel ko. Pero mare-revive ko yun. I-revive natin ulit yun. Okay. Yung mga tiga Ireland dyan, Kabsat Diana, alam ko, hinahanap mo na si Manong Mac mo. Kaya mo, makakabalik tayo doon sa dati kong channel. Okay. Yan, yung mga tiga Middle East, Kuya Al, uh, Pamangkin Joji, Kabsat Froilan, Kabsat Mylene B. Sa inyo po lahat yan sa Middle East. Imbag na ano rin sa inyo dyan. Imbag na rabii pa rin sa inyo dyan, di ba? Imbag na rabii pa rin. Ito, upload videos lang to. Ito si Kabsat Macoy. Eh, kasi meron kasi yung vlogger na ayaw ko tantanan, di ba? Ayaw ko tantanan na uh, binibintangan pa daw, binibintangan pa ako Inday Sara, di ba? Nasaan kang prueba niya Inday Sara ako, di ba? Hindi ako neutral vlogger. Iba neutral vlogger sa isang... Ang akin lang kasi, utang na loob nga. Utang na loob, tropa-tropa, di ba? Malaki kasi utang na loob talaga sa akin ng mga yon. Yung mga Manila vloggers na tinitira mo, okay? Ikaw siguro wala nga sa'yong utang na loob, di ba? Yan, si Kuya Marlon, alam ko may mga naitulong sa'yo, di ba? Baliwala na yon. Baliwala na yun sa'yo, sa'yo. Di ba? Nagpa, nagpa-contest, nagpa-contest Kuya Marlon, sumali-sali ka pa, di ba? Di ba? Tinropa-tropa pa si Kuya Marlon, si Kuya Rizal. Lahat yung mga Manila Bay vloggers, tinropa mo dati, di ba? Doon nga tayo nagkakilala eh, di ba, sa Manila Bay. Kaya huwag kang epal din. Huwag kang epal din. Hindi ako Sara, okay? Sinabi ko na hindi ako Sara. Hindi rin ako Martin Romualdez. Hindi ako neutral. Wala lang akong gusto dun sa dalawa, okay?
Basta ako, solid support ako, kay Apo Bongbong lang. Kay Apo Bongbong lang, wala nang iba. Walang dilawan, walang pinklawan. Eto, pinapatunayan ko na sa'yo, di ba? Ikaw lang ng mga yaw-yaw ng yaw-yaw, yak-yak ka ng yak-yak eh. Pero wala ka namang ebidensya, di ba? Yung sinasabi ko, totoo. Talagang yung mga nang, yung mga nang ano kay Kabsat Macoy nun, yung mga nag-demonetize kay Kabsat Macoy, tropa-tropa mo rin pala. Diba? Sa totoo lang. Nakita ko mong pagkaila, binati mo pa. Yung nag-i-sponsor-sponsor dyan sa Manila Bay, binati mo pa sa isang live. Tapos si ano rin, si Lucky, yun, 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 yung, yung si ano rin, si, La, si Lucky Me din, di ba? Binati-bati mo rin. Sino kayang traitor sa atin dalawa, di ba? Ako, hindi ako pikon. Ikaw ang pikon. Itsura lang ng mukha mo. Mukha ka ng basti, eh. Mukha kang galit. Mukha kang leon na ano, nag, alam mo yung leon na, ano, alam mo yung lion na nag, nanlilisik na mukha ka ng Lucifer, di ba? Ganun ang mukha mo eh. Ganun ang itsura mo eh, di ba? Masyado ka kasing apektado. Hindi ako neutral vlogger. Utang na loob lang. Ikaw kasi wala ka nun. Yung saksak mo sa buwag baga mo. Saka hindi D D S yung mga nangaano sa akin nun. Di ba? Iskonian? Iskonian yun eh. Si Regidor, si Lucky Me. Mga Isko vlogger yun. Mga Isko viewers yun. Hindi ano yun. Wala namang atraso sa akin itong mga vlogger ng D D S. Ikaw lang nagpapalaki, di ba? Ikaw lang nagpapalaki. Wala silang atraso sa akin. Nakatulong pa nga eh. Tinulungan pa nga ako sa vlog ko eh. Sa channel ko, tinulungan ako. Hindi, wala nang politika ngayon. Sa akin, wala. Hindi na sa politika to. Utang na loob na lang. Diba? Marami silang naitulong sa akin. Anong gusto mo? Tablahin ko nga sila. Di bale wala. Yung hindi naman ako kagaya mo na walang utang na loob, di ba? Siyempre, may utang na loob tayo. Marami silang naitulong sa akin. Di ba? Makakabalik ba ako kung wala si Kabsat Daddy D? Kabsat Rex? Yun yung mga kalaban mo ngayon, di ba? Yung Kabsat Daddy D, Kabsat Rex, Kuya Marlon, Kabsat Robert, kahit papaano si Kuya, si Kuya Robert, si Kabsat Robert, marami rin naitulong sa akin yan. Diba? Ikaw lang ang yaw-yaw ng yaw-yaw, yak-yak yan ng yak-yak, wala ka naman naitulong eh. Si Kuya Rizal, kahit ganun yun, may naitulong yun. Ikaw talaga, zero, wala, as in wala. Sila pa nagmo-motivate sa akin, kaya mo yan, Koy, bumalik ka. Parang ayaw ko na nga talaga kasi ilang beses na ako din demonetize eh, di ba? Huwag mo sasabihin inano ka rin, tinabla ka rin at ano rin. Ako talagang inaano mo. Gusto mo talaga bumagsak si Kabsat Macoy, di ba? Walang, walang ano mga, anong, anong, Pinagkakaisahan ako ng mga D D S vlogger, di naman. Nakatul-, tinulungan pa nga ako eh, di ba? Pero hindi ako D D S ha. Hindi ako D D S. Utang na loob lang. Ang turing ko sa kanila, Manila Bay vlogger pa rin. Okay. Yung walang, walang D D D D S, di ba? Kasi nga marami na itulong sa akin. Di ba? Yun lang ang sa akin, wala, walang ano. Ikaw lang naman ang gumagawa kasi ng ano, yung sarili mong multo, di ba? Ikaw lang gumagawa ng sarili mong multo. Dadamay mo pa yung mga viewers, pinapala, pinapa, pinapalayas mo ko, wag ako i-subscribe, di ba? Di ba? Nasa sa'yo, nasa sa viewers niya kung gusto nilang i-subscribe o unsubscribe yung view, yung, yung, yung vlogger, di ba? Basta ako, totoo ko, wala na akong dapat patunayan pa. Pangalan pa lang, eh, ikaw, Tropa Kills, di ba? Okay lang. Kahit bararbarahin mo ko, okay lang yan. Kabsat Teroy pa pala, dami na itulong sa akin nun. Kabsat Teroy. Oo, naitulong, tinulungan ako nun. Oo. Ikaw as in, wala talaga. Wala ka naman naitulong sa akin eh. Puro ka lang yak-yak eh. Yaw-yaw. Diba? Yung inaano mo kay Mami B, matagal na si Mami B sa akin. Wala pa tong gulo na to, pumapasok na sa akin yan. Kasi naanohan niya, Ilocano ako eh. Ilocano rin, Ilocana rin si Mami B. Oh, ano bang ano nun? Ikaw, ano ka rin? Ano, anong tawag doon? May tawag doon eh. Ano ba tawag doon? Mapang ano? May tawag doon. May tawag doon eh. May tawag sa'yo eh. Makwenta. Makwenta, di ba? Kinikwenta mo lahat. Kinikwenta mo lahat. Tulong mo sa akin. Wala ka nga naitulong eh. Kinikwenta mo yung tulong na kaya pumapa, kaya pumapasok sa akin si Mami B dahil sa'yo. Hindi. Matagal na pumapasok si Mami B sa akin. Huwag mo akong, huwag mo akong tarantaduhin. Doon pa sa Baywalk noon, doon pa sa, sa, sa Breakwater noon, pumapasok na si Mami B sa akin. Kaya huwag mo akong anuhin. Diba? Naku-curious sila, Ilocano vlogger nga eh. Kabsat Macoy nga eh, di ba? Eh, Ilocano si Mami B. Ano ka ba? Bisaya ka eh, di ba? Masyadong ano kasi, masyado mong pinipersonal lahat. Politika lang, politiko, politika lang, ibang politiko lang yung mga yan. Wala namang pakialam sa atin yan eh. Pag nagkasakit tayo, na-emergency tayo, na ano tayo. Diba? Malayo pa ang twenty twenty-eight. Ang anuhin natin ngayon, twenty twenty-five. O, tignan natin, sino yung mga senador na papasok sa twenty twenty-five. Doon tayo mag-focus. Malayo pa yung twenty twenty-eight. Diba?
Sa akin lang, malayo pang twenty twenty-eight talaga. Marami pa pwede mangyari. Basta ako, hindi ako magma-Martin Romualdez. Hindi rin ako magsasara Duterte. Basta ako, solid lang kay Apo, Apo Bongbong. Matapos ni Apo Bongbong tong term niya, okay na. Maglilihis na ako. Kayo, bahala kayo. Sino gusto nyo i-endorse. Basta ako, ibang maglilihis ako. Iba iboboto ko. Diba? Saka wala akong sinabing mga lahat ng politiko madumi, di ba? Lahat ng congressman madumi. Walang malinis na congressman, di ba? Bukod tangi lang yun yan, umuusbong lang sila Kabsat uh, Sandro Marcos, yan, mga young blood. Pero yung mga dati, wala. Wala akong nakitang congressman na matino, sa totoo lang. Kaya nga, next. Kaya nga wala akong sinusuportahan eh. Wala akong sinusuportahan. Kaya yun ang sinasabi niyo ng neutral vlogger. Diba? Wala akong sinusuportahan. Bukod tangi lang, kay Apo B B M lang. Kay Apo B B M lang. Sinasabi ko na para matigil ang spekulasyon mo, Sara-Sara ka pa dyan. Hindi ako Sara Duterte. Hindi naman, hindi ko nga iboboto yun. Diba? Sinabi ko na. Sinabi ko na dati, hindi ko iboboto si Sara Duterte. Tapos ng, tapos ng term niya. Tapos na siya. Hindi talaga siya pang nasyonal. Pang lokal lang siya. Pang lokal lang siya. Si Tatay Diggs nga, pag tumakbo senador, di ko boboto yan eh. Kasi matanda na rin siya. Dapat sa kanya, magpahinga na siya. Diba? Hindi ko, hindi ko kakampan si Tatay Diggs pag tumakbo senador yan. Hindi, nakakaawa. Matanda na yan eh. Inuudyokan lang. Kaya lang naman matanda na si Tatay Digong. Kaya dapat hindi, mamahinga na lang siya. Kaya hindi ko rin i-endorse yan na senator. Ang isipin natin ngayon, focus natin ngayon senatorial. Senatorial, yung mga local executives natin, congressman, yan. Yung mga ilagay natin dan dapat dyan, matitino na. Diba? Malayo pa yung twenty twenty-eight na iniisip mo. Malayo pa yung presidential. Diba? Marami pa yung pwede pa mangyari. Marami pang pwede mangyari. Diba? Di ko pa nga alam sino tatakbo eh. Tatakbo pa si Senator Lacson. Sana nga. Senator Gibo. Eh, Secretary Gibo. Diba? Yung mga pinagpipilian ko. Yung mayor namin sa Baguio, pwede maging vice president na yun. Ito ah, ang ini-endorse ko talaga sa twenty twenty-eight is Senator Lacson and Mayor Benji Magalong. Malamang, pag tumakbo yung dalawang yun, yun yung boboto ko talaga. Kasi nakita ko sa kanilang dalawa, walang bahid ng korupsyon. Hindi kumukuha ng pork barrel.
Walang bahid ng korupsyon, wala. Kahit halughugin yung mga records nila, walang bahid ng korupsyon. Yun ang dapat i- ilagay sa bansa, uh, Pilip, ilagay na press na ano, leaders ng bansa natin. Tama na yung mga traditional old politicians, di ba? Bagong mukha naman, yung mga walang, yung isipin natin, yung makakatulong sa bansa natin. Di ba? Malayo pa twenty twenty-eight. Kaya huwag kang epal dyan. Masyado kang nagmamaktol eh. Masyado kang nagmamadali eh. Baka feeling ko kasi gusto, ay, time ano na, mag-ano na tayo, mag-time ano na tayo, time advance na tayo, mag-election na ngayon. Yun ang yata gusto mo, magantay ka muna. Marami pang pwede mangyari. twenty twenty-eight pa yun, twenty twenty-four pa lang ngayon. Nagpo-focus si Apo B B M sa, sa trabaho niya. Ginugulo lang ng iba. Kasi Pastor Quiboloy, dapat talaga ikulong na yan. Ikulong at uh, kung sa Korea nga yan, piniring squad na yan eh. Diba? Masyado lang kasi tayo mabait. Kagaya ng Kabsat Macoy, masyadong mabait kaya inaalipusta mo, sinisiraan mo, diba? Tinitira mo ngayon, diba? Hindi kita tinitira, ikaw na una eh. Ikaw na una, diba? Sabi mo neutral vlogger ako. Hindi mo kasi naintindihan, hindi ako neutral vlogger. Utang na loob lang dun sa mga Manila Bay vlogger. Nagalit na galit ka. Diba? Wala kang pakialam kung papasok ako dyan kay Kuya Glenn, kay Kuya Al, wala kang pakialam. Ikaw ang lumayas kung gusto mo, doon ka na lang kay Leni Robredo mo. Pumapasok ka rin naman sa vlog ni Leni Robredo, yung mga vloggers niya. Siguro hindi pa alam ng viewers mo yan, na pumapasok ka sa mga vlogger ni Leni Robredo. Mami B, pumapasok po yan sa vlogger ni Leni Robredo. Yan, ikolokoy na yan. Kolokoy na yan na tumitira ngayon kay Kabsat. Si Mami B pa talagang inunom mo. Matagal na ako kilala ni Mami B, ulol. Wala pa tong gulo na to, Mami B na yan. Pumapasok na sa akin yan. Masyado ka kasing wak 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 wek wek. Para kang ano eh, para kang alam mo yung alam mo yung ano, alam mo yung alam mo yung pabo na maingay na ano, para kang putak ng putak na wala naman sa lugar, di ba? Putak ka na lang putak, may maiputak ka lang. May maiputak ka lang, may mga may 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 may, may sabi ka lang kahit wala sa basehan, di ba? Basta lahat ng ano ko, maraming nakakakilala.